Alright guys, so sa mga nagtatanong kung bakit po tayo biglang naglaho doon sa puno, ito na po yung sagot sa inyong mga katanungan.
Alright, kailangan nating mag-record ng empty background pagkatapos ikaw na lumalakad na dumaan sa kahit ano pwede puno or poste. Basta pwede nating lagyan ng masking mamaya. Ayan, dahil may video na tayo, punta sa CapCut para atin nang i-edit. Tap natin yung new project pagkatapos i-add yung na-record natin na video kanina. Then tap add. Ayan, dahil na-i-add na natin yung video, kailangan natin siyang putulin. Kailangan natin putulin ang empty background tsaka yung ikaw na lumalakad kanina. Ayan, tansyahin lang. Tap natin yung video pagkatapos ating split. Habang nakaputi yung video na may tao, kailangang hanapin si overlay para ibaba ang video. Pagkatapos drag papuntang dulo. Ayan, pantay na. Ayan, may naka-overlay na tayo na video. Kailangan nating tingnan kung pantay ba. So, dahil hindi pantay, kailangan nating pahabain yung empty background. Tap lang natin yung video pagkatapos hanapin si speed, tapos pabagalin hanggang sa pumantay. Saan ka na ba speed? Oy, ayan, speed, tapos tap yung normal. Tapos adjust mo hanggang 0.5 or ikaw hanggang sa sagad na sagad para humaba yung ating empty background. Next, tap natin yung second video. Pagkatapos, kailangan natin putulan dahil lagpas din ito. Pagkatapos na dumaan ka sa kahoy, ayan, split. Pagkatapos, delete yung dulo. Ayan na. Tapos, hanapin natin ang masking dahil kailangan nating lagyan ng mahika upang tayo ay biglang mawala. Ayan, mask. Pagkatapos, tap horizontal. Ipitin lang yung yellow line. Pagkatapos, itansya dyan sa puno. Paslanting ba yung puno ko? Kung sa inyo patayo, patayo din. Tapos, review. Tingnan natin kung tayo ay biglang mawala. Char. Tayo ay biglang nawala ha. Hindi siya yung mawawala. Ayan. O, diba perfect? Ganun lang. Basta paslanting yung puno, paslanting. Kung patayo, patayo. Kayo na yung bahalang mag-adjust. Dahil mahaba ang ating empty background, kailangan natin putulan. So, tap split pagkatapos delete. Huwag kalimutang i-delete ang ending dahil bawal ang watermark mamaya pag-upload natin sa Facebook. Pagkatapos check natin ulit kung okay na yung ating video. Ayan, check, check lang tayo. Lakad, daan, biglang nawala. Perfect. Kapag ganyan yung makikita mo na parang may hati yung screen, i-adjust mo lang yung empty background para maging perfect na yung video mo. At dahil naabot mo ang puntong ito, maraming salamat sa panunood ng aking video. Please like and share para mas marami pang makakakita ng ating mga tutorials. So kapag okay na, tap lang yung arrow up sa taas para i-import. Pagkatapos, antayin mag 100%.